Kaya nga akin, patuloy ang aking panawagan na i-ban na ang POGO sa ating bansa dahil kahit na nagpalit ng pangalan from POGO to I G L, ganun pa rin, no? Kriminal pa rin yung mga nag-ooperate, kriminal pa rin yung mga nasa likod nito, scamming pa rin ang ginagawa. At uh, nagiging pintuan lang o nag, nagbubukas lang ng pintuan ang POGO sa mga kriminal na pumasok dito, lalo na yung mga pugante, mga fugitives. Uh, may mga kaso na ito, may mga warrant of arrest na ito sa ibang bansa at uh, uh, nakakapasok sila dito dahil ang gamit nila yung POGO license. Kaya pag titignan natin, may kabutihan ba sa atin ng POGO? Wala. Nakikita ko wala dahil puro criminal activities ang nangyayari sa ating bansa. Ang nakakatakot dito, pumupunta na sila sa probinsya, no? Dahil naging mainit na sila dito sa Metro Manila, marami sila pumupunta sa probinsya. Mas mahirap ngayong hanapin dahil nasa ibang lugar na sila, nasa, nasa probinsya na, walang media sa probinsya, uh, hindi ko nako-cover ng, let's say, ng, ng N B I or ng, ng police authorities. So, mas mahirap ma-detect. Ang kinakatakutan ko is yung human trafficking lumalaki at hindi nawawala, no? At uh, yung sindikato nandito pa rin, no? In fact, yung mga na, naririnig natin, yan, smuggling ng sasakyan, uh, lahat yan linked to POGO operators. Eh. Yun ang mga na, na, nababalitaan namin. So, in other words, talagang dapat uh, i-ban na ito. Whether legislative recommendation, but mas mabilis kung executive action para kaagad tapos na. No? At walang mawawala sa atin dahil uh, mapapalitan naman yan ng mga legitimate business. No? Ito hindi legitimate business itong nag-ooperate sa atin.